Sa video ito ay makikita ninyo kung paano magpanggap na sosyal kahit gutom na gutom ka na. Nagpunta nga pala kami sa MOA at kasama ko dito ang Global Family. Ito nga pala ang first meet up ng Global Family at ito ang napagdesisyonan naming bonding, ang kumain sa Cabalen. Madami din naman ang available nilang choices ng food dito and mostly ay Filipino foods ang mga available. Let's dig in sa pinakaunang pagdidiskitahan natin itong egg drop soup ata yan. This is nice for starter kasi hindi siya mabigat sa tiyan. Light lang din ang lasa ng soup na to which is good for starter. Perfect ito sa panahon natin ngayon na grabe ang lakas ng ulan. Mula umaga hanggang gabi iniisip kita. Char. Next ay itong mga pika-pika. Meron silang molo bopis, croquette, at saka veggie balls. Meron din sisig at marami pang iba. The best sa lahat ay itong shrimp shooters. Medyo bitin lang yung dressing dun sa shots. Okay din naman yung ibang pika-pika nila. Yun nga lang very blunt yung lasa. Tapos yung sisig ang tigas. Itong mga to ay deserve noong kaibigan mo na panay hanap ng kayapos pero ayaw namang maligo.
What?
Dito na agad tayo sa main event, ang main course. What I like about these main courses ay balance yung distribution ng meats at saka ng availabilities ng vegetables. Mayroong bopis, dinuguan, langka, kare-kare at marami pang iba. Perfect ang pagkakaluto ng dinuguan kasi hindi malangsa. As a Bicolano, hindi ko masyadong bet yung ginataang langka nila kasi yung luto ng gata ay parang medyo hilaw. Yung bopis nila ay not too salty kaya okay naman. Tapos yung kare-kare, hindi ko kasi gusto sa kare-kare yung meron tuwalya. Fight me with this, pero hindi ko talaga gusto yung texture ng tuwalya pati yung lasa. Meron ding available na special rice, ang hindi ko lang sure kung paella ba yun o yung Valenciana. Anyways, kahit ano man ang pangalan nun, masarap yun. Masarap tong ipakain dun sa kapitbahay mo na yumabang at nagbago na dahil sa ayudang tupad siya ay ilang beses nang kumubra. Sana all! Isunod natin itong aglio olio pasta, vegetable pizza at all meat pizza. Yung aglio olio masyadong blunt yung lasa niya, halos walang taste or baka sadyang nasanay lang ako doon sa recipe ko ng aglio olio na merong anchovies. Yung mga pizza naman ay very savory at hindi rin gaano makapal yung crust. Yun nga lang ang lamig. Mas malamig pa to kaysa doon sa relasyon ninyo ng jowa mo na ang buong akala mo ay busy lang siya pero ang totoo pala may kausap na siyang iba.
Di ko kayang tanggapin.
Dito naman tayo sa breakfast meats nila, merong tocino at pork longganisa. Masarap din naman itong mga meats na to kasi hindi masyadong matamis, yun nga lang ang dry. Or baka dahil masyado nang na-expose to sa hangin kaya nagkaganito na. Perfecto doon sa tiyahin ng maraming pera, pero kung manghamak ng kapwa, walang awa.
And for our sweet finale, cakes and fruits. Good thing about sa mga cakes nila dito ay hindi dry at hindi rin sobrang matamis. And then yung mga fruits naman nila dito ay crunchy kasi fresh. Deserve to nung kakilala mo na grabe magpaawa nung nangungutang. Tapos siya pa tong galit nung oras na ng singilan. Tigas ng mukha. Maraming salamat, Miss Ces, for making this grand meet-up ng Global Family possible. God bless you more. Dahil sa ibinahagi mo blessing sa amin, nabusog na naman ang person at nagkaroon na naman tayo ng bagong content. Char. Maraming salamat at nice meeting you, Team Global Family. Sa sunod ulit.